Hi guys! Good day! Welcome back to our video. So, dito is trabaho time na naman tayo. Magbibideo tayo dito sa ating Ogawa. Kita ko sa inyo guys ang store na malawak-lawak ito, malaki. Ilibot ko kayo dito, itutour ko kayo. So, yan guys, yung pinaka-store natin, kung nakikita nyo. Yan. Yan yung mga portable massage. Then dito sa likod, yan, meron tayong mga sofa. Yan. Yan, mga sofa. Pwede dito umupo. Free trial only. All branches nationwide. So dito is meron naman tayong mga portable. Ito yung mga pang-exercise sa mga busy. Walang time mag-exercise. Automatic exercise yan. Ito yung controller niya. Ang pangalan nito ay Easy Tone. Meron na yung walking, jogging, and running. Nakikita nyo yan sa aking mga previous video. Mayroon to tutorial kung paano ang pag-assemble, paano ang way of exercise. Ito naman, mga portable. Yan guys. Pwede pang car. Pwede pang home, bahay. Mga work at home. Yan naman ang foot massage. Ito yung ating mga top of the line. Yan. Free trial only. Up to 20 minutes. Ito ang New Rev. Ito naman ang Master Drive Plus 5 Elements. Pwede niyan i-try dito sa Ogawa. Ito naman ang Master Drive Black Limited Edition. Itong dalawang to, mga limited edition yan. Voice command yung isa. Master Drive AI. Yan guys. So pakita ko sa inyo guys yung bagong massage.
Yan, ito yung bagong massage ni Ogawa. Yan, nag-upgrade na siya ng technology.
Finally,
Smart Bug Elite. Yan. Tapos ito naman, bago din to. B40. Nauna lang to lumabas, yung B40. Tapos ito yung bago. This month lang to lumabas. This month of August. Ito naman yung mga compact massage. Soon guys, mayroon kaming bubuksan na bagong store. Katabi lang din dito. This coming September 1, mag-o-open si Ogawa. Yan yung mga sofa. Sofa type, massage chair, pang compact lang. Pwede condo, salas. Maraming benefits po yan. Perfect sa ating katawan, pang masahe, pang relax, promote blood circulation. Yan. Malawak ito. Yan. Yan yung store natin. Natutour ko kayo sa store. Yan. So ayan guys, nakita nyo na yung store ni Ogawa. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, Eduard ALASCHANNEL. Then pwede kayo mag-share. So thank you guys pala sa mga sumusuporta sa aking munting kaunting video. So walang sawang sa panonood. Kahit papano, maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga aking mga supporters, subscribers. Thank you so much. So see you next vlog. Salamat. God bless.